Two thousand years later.
Hello mga idol, welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang dito ikaw ay aking inaanyayahan na mag-subscribe, at pakiclick mo na rin ang bell icon para lagi kang nauuna sa mga bagong update at sa mga videong ina-upload ko. Balikan naman natin ang mga bagong update sa F P J Batang Quiapo. Araw ng kasal ni Makang at Ramon, may naglagay ng bomba sa venue ng kasal. Mabuti na lang at nakita ni Ramon bago pa ito sumabog. At wala namang nasaktan sa pagsabog. Galit na galit naman si Olga dahil hindi niya napatay si Ramon at Makang damantalang hindi natuloy ang pagtakas nila Ben at mga kaibigan ni Tanggol. Dahil nakita sila ng mga bantay, samantalang nagkaroon naman ng riot dahil nagsilos si Bong kay Tanggol dahil gusto ni Bubbles si Tanggol. Sinabi naman ni Bubbles na mag-iingat sila Tanggol dahil marami ang loko sa logger na on. Samantalang nakita naman ni Lolo Noy si Olga pero nagpanggap na hindi niya kilala ito. Samantalang nahuli ng mga tauhan ni Ramon si Edwin na nasa eroplano at tinanong si Ramon kung ano ang gagawin nila kay Edwin. Si Bubbles na kaya ang bago pag-ibig ni Tanggol. Yan ang ating aabangan dito lang sa F P J Batang Quiapo. Happy dito na lang, God bless you all.